Sakit?
Kaya.
Uy, laki.
Ramdam ko ata.
Hmm, laki ng kuko ah. Oh.
Ramdam ko ata.
Ramdam mo?
Ramdam ko.
Buti naman. At naramdaman mo. Hmm.
Apay ko naman, maniid ako.
Hmm. Nagdara ate na.
Ramdam ko ata, taam mo kadakkel ata ko.
Nagdara. Oh, nagdara na siya talaga.
Dara.
Teka ha, puputulan ko dun sa may ano. Hindi ko muna dadalhin yung dry skin niya.
Bahala ka. Alam kong malaki talaga yan.
Hala ka! Oh. Aray. Kaya? Hmm, laki talaga. Ah, yung sa may dry skin, tatang, ano ko man nga puputulan ko ha?
Sige lang.
Kasi hindi pwedeng idiretso, pasugat siya. Pag ganun. Hmm.
Mas ko nagmayat. Nagimas yan ayo.
Oh, sorry po. Hmm.
Nagimas ko na ko. Apay.
Hmm. Hmm. Yan. Nag-anuhan na yan. Parang sugat na din yan.
Diba?
Pero, syempre, gawa nga ng natanggalan. <laughs> Ito talaga yung tunay. Hindi gaya nasa kabila kanina na fake. Fake.
Apay. <laughs>
Peke. Mat din ang.
Amo.
Basta eight thirty na kami nakadating ano. Parang
Hmm. Sige, te.
hindi nga.
Parang
Ang gaan nga ng kamay mo, hindi nga ako nasasaktan.
Meron na Inaan Sakit? Sorry.
Magaan talaga kamay mo.
Hmm.
Saktan mo ko.
Nasakit talaga dato yun, part na ato yun.
Hindi nga masakit eh.
Hmm.
<laughs>
Yung customer ko, oh, gusto niya sasaktan ko daw siya. Nananakit na nga ako eh.
Hindi nga hindi nga masakit. Ang gaan ng kamay mo.
Hmm. Ayan, dumugo na nga eh, hindi pa masakit.
Hindi nga, promise.
Hmm.
Eh, ako pa naman 'pag nasaktan talaga ako, eh.
Sasaktan ko na to mga ka-ingrown para di na to bumalik sa akin.
<laughs>
<laughs> Naiwan ko pa yung nasa dulo. Hindi pa sumama eh. Hindi. Ayan. Hmm. Yan. Hmm. Pinahirapan mo ako doon ha. Manang hindi na ako nagbawas ng kuko doon ha.
Oo, sige lang.
Dry skin na yung tinanggal ko kung makikita mo. Eto, titignan ko pa yan.
Sige lang.
Kasi yung sinabi ko kaninang tatapyasin ko yung dry skin, sumama pa rin siya nung pabalik na. Ayaw niyong maiwan.
<laughs> Oh, 'di ba tinapyas mo nga lang.
Oh.
Pero paghila mo
Paghila, sumama pa rin. Ayaw niyong maiwan. Natatakot siya.
<laughs>
Baka daw siya mamaga. Char. Dito ako magbabawas. Hmm. Ayan o, kasi o. Hmm. Sakit eh. Ayan, pag natatanggal. Ayan mo.
Wala.
Hindi ko yan itutuloy. Pasugat na yan ha. Hindi ko hihilain yun ng ano. Tagal ko na talaga yung dry skin. Pasugat na yan. Ayan, masakit. Sorry.
Hindi nga.
Hmm. Hmm. Tumapdi. Wala yung customer ko. Hindi pa na ano. Tapos na ba daw ba? Kita niyo na kanina, laki na ng tanggal ko. Tusukin ko na kaya.
Hindi nga ako nasaktan.
<laughs>